Ano, atras? Ah, ako na lang mag ano. Ikaw na lang dito. Ako magsinyas, ikaw mag-drive. Sige. <laughs> Ha? Sige, dyan lang yan eh. Straight lang. Ha? Sige, ikaw. Pahinante ko guys, oh. Ah! Sarap magmaneho ang bago. Ah. Ano? Dating pahinante ko, ngayon dating pahinante pa rin. Ah, pahinante pa rin. Uy, ito ba sa camera? Shout out yung mga pinag-iwanan mo, mga kaibigan mo doon. Sino kay... Ah. <laughs> Yeah. Ah. Sarap. Ah, ano, mag... Oy, ay, ay, ay lang. <laughs> Hindi, ano kasi yung gas niya, electronics eh. Nasanay sa cable lang, ano, cable lang pedal. Pag ganito bago guys, electronics to eh. Nabago <laughs> ni bago siya eh. Ah, peke na. Bradley Downs! Ah, Batang Dapitan City. Ngayon, nasa Maynila na guys. Oy, ayusin mirror ko! Ayusin mo, mabasag yan. Iningatan ko pa naman yan. Sige. Oy! Straight lang. Na. Ganyan lang, bawi-bawi lang yan mag ano. Pag mag-streetan guys. Yan, dito ipaparada. Yan yung gulong. Gulong oh. Na. Sige, dito. Pa. Oh, bawi na. Sige, dito. Dikit mo, dikit mo. Hindi man kamulantaw. Sige, ba. Dikit, sige. Sige, bawi, bawi, bawi. Todo bawi, todo bawi. Yan, straight lang, straight. Bawi na, bawi na. Nanibago sa ano? Sa gasolinador ba? Sa bawi, bawi, bawi.
Let's go. Hop, bawi na. Okay na yan. Hop. Ituin mo. Eh, iabante ba? Gamay. Bago, pagbago guys, malambot pa. Diretso lang. Okay, ana. Dre, dre, dre. Ah, ADNI Trucking, oh. Ang ganda bago, oh. Up! Maraming salamat, Sir JP, manager ng Acrotrans. Binigyan niya ako ng bago eh. Unang ano ko, may luma ako nito yung 16 speed. Ayun, binigyan ako ng bago na naman. Oh. Ano? Oy! Mali yan yung tinuro ko sa'yo. <laughs> Oh, 3 point contact. Ah, pwede na. Pasado na. Ha?
Walang.
Ah, hindi pa alam, mag road test ka pa. Iba yung atrasan sa ano guys, sa probinsya, no? Iba no? Ha? Yung atras.
Kita dito.
Hindi kita nito. Ah, eh, pasalamatan mo naman yung mga tropang ano mo doon sa pinaginawanan mo.
Tropang Transroad.
<laughs> Tropang Transroad. Ah.
Ako guys.
Shout out Ma'am Marlene. <laughs> Thank you for watching. Uy, kuha na ni. Taas-taas, 4 minutes man.